Hi, good morning to all. It's me again, Candy. Ngayong umaga, yung pagkain ni Yuki ay nilagang manok, pechon manok. Yan. Pag ganito guys, yung pagkain niya sa morning, kailangan subuan siya kasi hindi yan kakain. Kagaya ng dog food, pag hindi siya minamind, hindi yan kakain mga guys. Yan. Diba napaka-spoiled ni Yuki boy? Yan mga guys. Tapos, pag minsan, unang subo, hindi niya kakainin yan. Mga lima or eight bago siya totally na kakain siya ng sunod-sunod na chicken. Malapit niya na maubos. Di ba napakapogi ng aking alaga, oh. White na white. Good boy, Yuki. Minsan guys, ang hirap niya pakainin talaga. May time nga na lagi niya akong kinakagat pag pinapakain ko siya. Pero guys, okay lang naman yun kasi full vaccinated naman si Yuki. Tsaka may turok naman ako sa anti-rabies and sa anti-tetanus mga guys. Di ba? Parang ang bait-bait niya pag pinapakain mga guys. Good boy. Malapit niya na maubos. Yan, ubos na guys.